Seguridad sa nalalapit na eleksyon sa kabila ng mga insidente ng karahasan at banta mula sa mga trolls na kumukondisyon sa isip ng publiko. Naniniwala ang Commission on Elections na may mga grupo na nagtatanim ng duda sa mga resulta ng halalan, kaya't kailangan ang masusing pagmamasid. Nagbigay ng limang bagong batas ang pamahalaan, kabilang ang mga hakbang sa modernisasyon ng sektor ng agrikultura at pagtaas ng presyo ng langis. Ayon sa mga magsasaka, mas makabubuting mag-focus sa pagtaas ng ani at pagbawas ng gastos sa produksyon kaysa sa pansamantalang solusyon ng murang bigas. Ipinahayag ni Vice Presidente Duterte na ang 20 piso kada kilo ng bigas ay isang pangako mula sa nakaraang kampanya. Tinukoy niyang huli na ang implementasyon nito at tila ginagamit lamang sa politika. Nagsagawa ng kampanya si Vice President Sara Duterte kasama ang mga kandidato sa senatorial slate. Hinimok niya ang mga botante na huwag suportahan ang mga kandidato na hindi tumutupad sa kanilang mga pangako. Inendorso ni Vice Presidente Duterte ang ilang kandidato mula sa alyansa ng administrasyon. Kasama rito sina Camille Villar at Senator Marcos na kapatid ng Pangulo. Patuloy ang paghahanda ni Vice Presidente Duterte sa kanyang impeachment complaint. Nakipagpulong siya sa kanyang legal team upang talakayin ang depensa at mga ebidensya. May mga isyu sa mga pasaring na ibinabato sa kanya ng ilang kongresista. Tumanggi siyang magpaliwanag sa mga ito at nakatuon sa kanyang kampanya. Inanunsyo ni Vice President Duterte ang kanyang suporta sa mga senatorial candidates na sina Senator Imee Marcos at Representative Villar na batay sa kanilang pagkakaibigan. Ang layunin ay magkaroon ng mapayapa at masaganang Pilipinas sa hinaharap. Collapse. Magkakaroon ng kampanya ang magkakapatid na Duterte para sa 10 kandidato para sa Senado bago ang halalan sa Mayo 12, 2025. Ang kanilang ama, si dating Pangulong Duterte, ay nanghihikayat ng direktang pagboto. Tiniyak ng pambansang pulisya ang seguridad sa paparating na halalan sa kabila ng mga insidente ng karahasan. Nagdagdag sila ng mga tauhan at nagsagawa ng checkpoints sa mga lugar ng labanan. 23 at 7 ng gabi, pinag-aaralan ng Commission on Elections ang posibilidad na ilagay sa kanilang kontrol ang bayan ng Rizal, Cagayan, matapos ang insidente ng pamamaril sa alkalde. Ito ay hakbang upang masiguro ang kaayusan sa halalan.
May mga akusasyon ng vote buying laban kay Mayor Vilma Caluag ng San Fernando, Pampanga, na itinanggi niya at itinuring na politically motivated. Ang kanyang kampo ay nagbigay ng paliwanag na ito ay bahagi ng regular na programa ng pamahalaan. Collapse. Ang mga akusasyon laban kay Caluag ay nag-ugat mula sa pamamahagi ng 1,500 piso para sa sanitation program. Ang insidente ay naganap noong 2023 at kinasuhan ng kanyang asawa at ilang mga kandidato. Ayon sa COMELEC, may mga ulat na may mga trolls na nagtatangkang manghimasok sa pananaw ng publiko tungkol sa halalan. Ito ay maaaring may kaugnayan sa mga banyagang grupo na may intensyon na makaimpluwensya. Tinututukan ng COMELEC ang mga hacking attempts sa kanilang sistema habang papalapit ang halalan. Pinapayuhan ang publiko na huwag maniwala sa mga hindi beripikadong impormasyon. Opisyal na inilunsad ng European Union ang kauna-unahang Election Observation Mission sa Pilipinas para sa 2025 National Midterm Elections. Layunin nitong masubaybayan ang mga proseso ng halalan at matiyak ang pagsunod sa mga alituntunin. Ang EOM ay nakatuon sa pagtukoy kung ang mga halalan ay sumusunod sa Philippine Constitution at mga obligasyon sa international community. Ito ay bahagi ng pagpapalakas ng ugnayan ng EU at Pilipinas. Bilang bahagi ng obserbasyon, mayroong 72 long-term election observers na kasalukuyang nakadeploy sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Mag-uulat sila tungkol sa kanilang mga obserbasyon sa halalan. Sa kabila ng mga ulat ng pakikialam mula sa China, tiniyak ng COMELEC na walang mangyayaring dayaan sa halalan. May mga indikasyon na mayroong mga kandidatong sinisiraan dahil sa kanilang posisyon laban sa China. Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga bagong batas na layuning mapabuti ang mga serbisyo sa bansa at bigyang proteksyon ang mga mamamayan. Kabilang dito, ang mga batas na nagbibigay ng modernisasyon sa mga ahensya at suporta sa mga manggagawa. Inaprubahan ang mga bagong batas para sa modernisasyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na makatutulong sa mga pagsubok sa kalikasan. Ang mga bagong kagamitan at sistema ay magpapalakas sa kanilang kakayahan. 37. 15. Ang Republic Act 2178 ay nagdedeklara ng National Education Support Personnel Day tuwing ika-16 ng Mayo upang kilalanin ang mga kontribusyon ng mga guro at kawani. Layunin nitong itaas ang kamalayan sa kanilang mga tungkulin. Isang bagong batas ang nagbigay ng libreng legal na tulong sa mga military at uniform.